Yan, nakita natin itong mga kabataan na to naglalakad. Ayan, nadaanan natin sila. And syempre, pinasakay natin sila kasi maluwag pa naman dun sa hulihan. So, si Brother Paas lang kasi nakasakay dun. Pero kasi nga, apat sila. So, nahirapan din silang sumakay. Kaya yung tatlo dun sa likod, kasya naman sila kasi maliliit lang. And then, yung isa dito sa aking tabi. So, kasya naman kami. Hindi naman kami sisitahin kasi ito ay papunta na sa bundok, di ba? Naawa ko kasi ako sa kanila kasi alam ko yung hirap na naglalakad tapos mainit yung araw. Pero na-enjoy nila yon, alam ko kasi sila ay apat na magkakasama. Kaya na-enjoy nila yung paglalakad. Pero syempre napapagod din yung mga yan kasi galing pa sa school tapos maglalakad. Kaya ayun, pinasakay na natin. And itong isa, grade 9 to, itong katabi ko. Tapos dun sa likod, yan, grade 9 and grade 8. Ayan, grade 8 sila. So sila ay mga junior high. Mga masisipag na bata. Umuwi daw sila kasi wala nang pasok mamayang hapon at mayroon daw meeting sa kanilang school. Medyo malayo-layo rin yung kanilang nilalakad kasi nakailang minuto na tumatakbo yung sasakyan. Eh malayo pa daw. Doon pa daw sa unahan. Masisipag na mga bata. At yun na nga, ayan, binigyan ni Brother Paas ng pangbaon nila bukas. O, dila. Binigyan sila ng tig 50. Ayun, thank you so much sa'yo, Brother Paas. Hindi na sila maglalakad bukas. Grabe. Napakabait ni Brother Paas. Meron silang baon bukas so hindi na sila manghihingi sa kanilang magulang. Libre na yung kanilang baon. Ayan, magsikap kayo mga kabataan kayo sa pag-aaral kasi mahirap yung walang pinag-aralan. And ayun na nga, sinisermonan sila ni Brother Paas. Alam mo naman si Brother Paas ay isa sa manggagawa ng ating Panginoon. Kaya tuwing may mga kabataan siyang nakikita is nagbibigay agad siya ng advice para sa kabataan, para sa kinabukasan ng mga kabataan na to. Ayan. Yan, sabi nila dyan lang daw, o malapit lang. Pero mag-ano na kami, po 4 minutes nang tumatakbo yung sasakyan. Wala pa rin, malayo pa rin. Kung nilakad nila yon, baka abutin sila ng mga kalahating oras. Or 15 minutes, ganun. O basta ba nga 30 minutes siguro kasi mabagal naman silang maglakad. Para nga silang naglalakad sa liwanag ng buwan kanina eh. Pero kainitan yun.
Anong grade 10 dyan?
Taas, baby, oh.
Siya ano, pero wala dito.
Yan. Panoorin niyo sa Reels, Brother Taas.
Alam niyo ba kaya ko kayo isinakay?
Parang po.
Ha?
Bigyan ko kayo
Hindi ko alam.
Hindi mo alam?
ano ha?
Nako.
Para di kayo maglakad.
Para di kayo maglakad. Layo!
Dito yun, di ba?
Baka mali ba? Dito kayo.
Sa una-una po.
Oo, Ah, unahan pa?
Ayun pa.
Iyo po.
Ah, tama dito?
Kahit dito na po.
Ah, sakto yung daan natin.
Sandali, bibigyan natin ng sticker ito.
Grabe ah.
Kayo mag-alala, hindi kami masamang tao.
Kami ay sa Team Kalingap. May sticker ako dyan. Subscribe niyo ang aming YouTube channel ha.
Opo.
Pagbaba ko bibigyan.
Comment ka ha, para alam ko na nanonood ka talaga.
Yeah, comment kayo, comment.
Sabi, oh. Eh, wala ka naman yata cellphone eh.
Tapos message niyo ako sa Facebook page ha.
Iyo po.
Ah, sige.
Meron lang.
Aampunin ka na ni ano, Rhoda.
Dahil Rihanna Toledo. Ahon ko.
Ayan.
Diyan lang po, sa may bulong bahay.
Rihanna.
Oo.
Ah,
Ini, ini.
Diyan lang po.
dito.
Opo.
Yan ang bahay niyo.
Opo.
Bye po namin.
Ah.
Isang bahay.
Saan ito?
Ito maganda oh. Sayang, mag-vlog ko sa akin.
Oh.
Sino, sino?
Kaya ko cellphone na lang.
Ano, i-vlog mo na.
Ito na rin, sayang.
Rosa dit, ano?
Salamat po!
Ronald.
Kinilas ko!
Ilan kayo?
O, ingat, ingat ha.
Lima po. Salamat po!
Subscribe. Welcome!
Wow! Thank you!
Subscribe niyo ako ah.
Binigyan mo rin.
Yun, isa na naman pong pag-asa ang naibigay.
<laughs> Sana naman pong tulong. Ayan. Maliit na bagay pero malaki sa kanila yon kasi po ang layo nung nilakad nila.
Oh. Malaki sa kanila yan.
Kaya nga naawa
Layo nun, ha?
Oo nga.
ako eh. Kaya nga binigyan ko ng binigyan ko sa tiyaga nila. Ano ilang
5 minutes na takbo ng sasakyan.
Worth it.
Grabe. Ang init pa. Tiyaga nila maglakad. Grabe.